Nananawagan ng hustisya ang mga kaanak at kaibigan ng mga nasawi sa bus na nahulog sa Bontoc Mountain Province. Ang mga survivor naman, inalala ang kanilang karanasan sa malagim na aksidente. Nagbabalik si Haji Rieta.
Hindi matatawaran ang dalamhating nadarama ng mga pamilyang naiwan ng mga pasahero sa nahulog na bus sa bangin sa Bontoc Mountain Province noong Biyernes. Di kasi biro ang biglang pagpanaw ng mga mahal nila sa buhay. Gaya ni Al Cecilio na bumiyahe pa mula sa Maynila, masundo lang ang bangkay ng kanyang tiyuhing si Marshall Baranda. Isa si Baranda sa labing apat na pasaherong nasawi sa malagim na aksidente ng bus.
Problema na bigay nila. Kami na namatayan, kami pa napeperwisyo sa ginagawa nila. Sana man lang yung Florida eh, mag, ano, makipag-coordinate sa bawat pamilya, hindi yung kami naghahabol.
Ang iba pang pamilyang nakakausap namin na matyagang naghihintay sa labas ng morgue, tanging pagtangis ang tugon sa amin. Sa Bontoc General Hospital kung saan dinala ang tatlumpu't tatlo na sugatan, mga umiyak sa sakit na tinamong sugat ang aming nakikita. Ang iba, itinutulog na lang ang kirot na nadarama. Ganun pa man ang ilan pilit na bumabangon sa kabila ng trahedya, gaya ng Filipino-Austrian na si Bernhard Bechtold na magbabakasyon sana sa Kalinga.
It was so fast that you couldn't react in time. It was, I was very conscious. I think everybody was very conscious. And um, not like a nightmare, just seemed very unreal.
Nang puntahan namin ang accident site, halos manindig aming balahibo sa nadatnan namin. Wasak ang bus, nagkalat ang mga upuan, itsurang halos walang bubuhaying pasahero. Si Ferdy Castañeda na isa sa mga naunang tumulong sa rescue and retrieval operation, ikwinento ang nadatnan.
Mahihirapan sila sa terrain kasi pakyat, pababa, pakyat. Eh, yung naka-spine board, mahihirapan yung mga taong buhat yung mga pasyente, yung mga injured. Yung buhay sa patay, halo-halo na. Saka napansin ko pa yung dalawang katawan na nahati na.
Mahigit sandaang metro ang lalim ng pinagbagsakan ng uh, bus na ito mula doon sa Banaue Bontoc Highway. At uh, bago nga bumagsak ito ay nagpagulong-gulong pa ang bus kung saan nagkahiwalay ang maraming parte nito gaya nga ng uh, bubong ng bus at ang kanyang katawan. At ang mga pasahero nga tumilapon pa. Sariwa pa kay Emilio Bulaay ang malakas na kalabog ng pagbagsak ng bus na kanilang narinig. Papunta raw sana kasi sila sa bukid kung saan mismo nahulog ang bus para linisin ang lugar na tatamnan sana ng palay. Pero
Andito sila lahat. Mm. Sila uh, yung uh, patay na sa spot, yan ang uh, uh, huling kinuha namin kasi yung uh, unang-una yung mga yung yung buhay pa.
Mm.
Ah, naghin.
Grabe ho ba yung pagkabagsak na tong bus?
Grabe.
Hustisya ang hiling ng lahat, gaya ng ilang kaibigan ng komedyanteng si Arvin Tado Jimenez.
Siyempre, lalo na ah, napaka-obvious nung nangyari, di ba? Pero parang today, gusto, gusto ko lang iuwi siya ng maayos kay Lea, iuwi siya ng maayos sa apat niyang anak, iuwi siyang maayos sa buong pamilya niya. Just take him home. Gusto lang namin siya iuwi.
Para sa mga naiwang kaibigan at mahal sa buhay ng mga pumanaw sa trahedya, nananalangin sila na maging matatag na haharapin ang pagsubok na ito sa kanilang buhay.
Mula rito sa Bondoc Mountain Province, Haji Rieta, G M A News.